So, welcome back mga ka Rj Spider. Balik na naman tayo sa ating YouTube channel. Magpapalaban na naman tayo ng ating mga gagamba guys. Ito. Dilaw. Dilaw at saka maroon na may pagkabulik guys. Oh, yeah. Pili na kayo dyan guys kung ano, kung saan kayo, dito sa wala o dito sa meron. Ito meron yung dilaw guys, ito wala. Okay, so ito na guys, huwag na natin patagalin. So laban na natin to guys. Sana magbigay ng magandang laban guys. So ito na. Eh, yun. Palagan niya so. Yun. Yun, oh. Yun. Bilot. So, bigyan na natin to sa kanya guys. So hanggang dito na lang mga ka-G. So, sa kanya na to. Paki-click, like, share, and comment, subscribe mga ka-G. So, peace out. God bless all guys. So, welcome back mga ka Rj Spider. Balik na naman tayo sa ating YouTube channel. Magpapalaban na naman tayo ng ating mga gagamba guys. Ito. Dilaw. Dilaw at saka maroon na may pagkabulik guys. Oh, yeah. Pili na kayo dyan guys kung ano, kung saan kayo, dito sa wala o dito sa meron. Ito meron yung dilaw guys, ito wala. Okay, so ito na guys, huwag na natin patagalin. So laban na natin to guys. Sana magbigay ng magandang laban guys. So ito na.
Eh, yun. Palagan niya, so. Yun. Yun, oh. Yun. Bilot. So, bigyan na natin to sa kanya, guys. So hanggang dito na lang, mga ka-RJ. So, sa kanya na to. Dito na lang, mga ka-RJ Spider, paki-click subscribe, comment, like, and share, mga ka-RJ Spider, para updated kayo sa lahat ng bago kong video. So, hanggang dito na lang, mga ka-RJ Spider. Peace out. God bless all.